Oh guys, may question yung subscriber natin dito na kung dapat bang bayaran ng separation pay kapag nagpalit ng management. Pero bago natin sagutin yan, share ko lang sa inyo itong Christmas lights ko, no, na nabili sa Shopee. Sa mga kasamahan din natin dyan na salamat Shopee ang Christmas lights. Actually, sinubukan ko lang ito kung maganda. No? Nakakatakot bumili ng mga online pero mukhang nagustuhan ko naman tong mga Shopee Christmas lights. Dalawa pala binili ko, isang makulay at isang white kasi sinubukan ko lang muna. Anyway, back doon sa question ng ating subscriber, kapag nagpalit ng management, hindi ibig sabihin nun na meron ng separation pay kasi nagkaka-separation pay lang yung empleyado kapag siya ay na-terminate for authorized cause sa Article 298 ng ating Labor Code, installation of labor saving device, na-redundant ka, na-retrench ka, or na-terminate ka dahil nag-close o kaya naman nagkasakit, no, sa Article 299 na hindi na gumagaling. Yun lang naman ang mga reasons para magkaroon ng separation pay, hindi yung nagpalit ng management, no? So, it does not follow.